Ayun. Hello guys, hello mga taga RMM dyan. Mga ka-RMM, oh. Ito, bagong update tayo. Yan. Sila, hindi makita masyado. Yan. Pogi ng blank check. Checkered. Pogi, no? Oh. Oh. Ito yung huling pinairing natin. Pero ngayon may dalawang bagong pairing tayo. Hello. Hello. Ganda na nung checkered, oh. Kakabuntot na. Nakapakpak na rin. Oh, Goku. Oh. Oh guys, parang maaga ata to. May shell ng itlog sa labas, oh. Pasa na to si Goku, ah. Pisa na itlog ni Chichi. Ang bilis. Ang bilis lang. Oh. Dapat October 9 pa to eh. Diba? Pwede ba silipin yan, Chichi? Tingin. Tingnan natin. Ayun, mayroon na nga. Ayun oh. Oh. Ayun oh, nagdidilaw oh. Isa pa lang siguro. Lumabas na si Son Gohan. No. Ayun na, mayroon na tayong isang sisiw guys. Yes! Ang panganay natin. Nakapagpapisa na tayo sa breeder. Kauna-unahang sisiw. Yan. Siya ang magiging RMM Loft TV 001 na ring. Okay? Congrats sa inyong dalawa mag-asawa. Oh, ito si Vandenbroek saka si Black Velvet wala pa rin hanggang ngayon. Oh.
Yan. Wala pa rin itlog, oh. Ito, mag-asawa na. Mag-asawa na rin. Si Russell. Kay Rosbald. Ayun yung GB na comb ring, double ring na GB. Ito kay Rosbelt, Russell Raven Loop and PHA. Yan. Pwede natin paikutin yung checkered niya kasi stock bird niya lang yan. So hindi siya umiikot sa kanila. Katropa yan ni Blue Bar, tsaka ni Red Check, tsaka ni Red Bar. Ganda ng asawa niya, oh. Okay. Tayo sa kabila. Ilagay muna natin ito eh. Oh. Yung dalawang itim natin. Dalawang pearl eye. Ganda niya, no? Oh, may pakpak na. Ang saya. May pakpak na yung dalawa. May buntot na rin. Ba, may white feather pala ito yung barako natin, ah. Oh, may white flight na isa. Yung babae marami white flight. Kasi may puti yung ulo niya eh. Yun oh, may white flight oh, yung pukpok niya oh. Ganda ng mata guys oh. Parehong pearl eye. Yes. Ganda ng anak niyan, sigurado, mga maitim. Mga pag nakapagpasuka tayo sa club, kuha tayo ng singsing yan. Yan, isa to sa mga sisingsingan natin ng ano, pangbato natin. Sali natin sa ano, sa training. Baka umabot pa sa derby guys. Sana. Okay? Ayun oh, di man lang ng itlog. Ito oh, partner na rin. Yan. Partner na sila. Pearl eye din yan. Puti na yan. Ay itim. Pearl eye. Ito kay GRND. Panglaro niya yan. Yung white flight. Binigyan natin ng pearl eye na pares. Right? Pares na.
Okay. Oh. So, kay oh, pares nung galing kay GRND din. Ito galing kay GRND. Yan. Gandang barako yun. Mga panglaro niya rin yan eh. Isa lang may-ari niyan. Tsaka yung white flight na yun. Yung blue bar na white flight. Yan. Okay. Alright. Ikaw, sana mapisa pa yung isa. Okay? Puro kasi ganyan-ganyan. Pag hindi pa kayo nangitlog, iiwalayin ko kayong babae. Pag hindi pa yun nangitlog yung pares mo na yan, na itim, yung black velvet na yan, pag iiwalayin ko kayo. Baka kasi balisipit-sipitan na ito eh. Hanap tayo ng ibang babae. Okay? Okay. Oh, yung isang ibon natin. Kanina, sa loob, lumabas lang. Okay na guys. Dito na lang. Okay. Meron tayong isang inakay. Yes. Bye-bye.